Ay! <laughs> Diyos ko, Lord, abi ko ng Capri balls. Abi ko Capri balls.
One, two, three, go.
Tingnan ko pag mag-start na ganito ang ulo niyo. Mag-start na, mag-start na, be. Mag-start na is siya. So hi everyone, maayong adlaw kanyong tanan. So karon bago na ko naabot sa among bukid, sa among purok guys. So gahapon and I feel so tired. Oh my God, di ba nangitong kog over over kay grabe ka init din makaingon ka nga Lord. Entrance man sa imong kalaban, Lord. Ang ingani na lugar. But anyway guys, so karon is i-check na ako among panimalay guys kay gimingaw ako sa akong panimalay kung pila na ako kabulan wala na kauli. Like makaingon ka iingatan ka. So oo. So karon is i-check na to among balay guys and syempre mag-start ta sa fire exit, okay? So mag-start sa fire exit, exit, fire exit and tara ubanon ko ninyo ha. I-post, i-post na, i-post na kayo guys. Mao ning kusina wabol namo, kusina ni di ba? Oo. So mao ning kusina namo, mao ning pangarap sa akong mother. Ma, kung asa man ka karon, asa ni si mama karon? Syempre nasa silingan nakichismis. So, di ba guys? So mao ni mo kusina guys. Ambot lang wala ko kabalo kung nahuman pa ni siya or wala, pero sige lang, di ba? Kay dati guys, kana na lugar i-ano akong kamot kung asa ka padulong akong kamot, ang ina ako sa imo. So mao na guys, oh, dira among kusina dati kanang kusina siya very light kanang mag mag-ana-ana mi dira na. Unya among ginagamit is kahoy and ang request ako mother dati ano siya nga every time nagalisod man gud siya, every time nagaulan and init. So gusto niya is kanang kusina na ada sa sulor. Naku, ma, wow, wow. So mao So guys, oh, di ba? Mo ning sulod sa among kusina guys and hala na ka suloy ka water, na ka water, na ka water. Help, help. Tabagi ko ina help. One, two, three, go. Help, help. Ayan. So natabangan ni guys kay nag nangayo mig help. So naay kawatan na tulong diri mo nang akong manghod na ambot lang point. Oo. So mao ni among ano guys. So diri <clears throat> kani nakita ni ninyo? Nakita ni ninyo? Ha? Mo isa po ni sa pangarap sa akong mother dati kay nagalisod siya alsa-alsa og mga container. Hoy. Asa si mama karon be? So, so asa si mama kapag tubag kay napod kay microphone pagtubag ikaw nag-videographer. Asa si mama karon?
Chismis.
Tama. So mao ni guys. Wala, kinsa to? So mao ni guys, o di ba? Na ami mga ani very cutie cutie. Tas naa diri imong mga plato. Then ang pinaka-amaze me guys kay daghan mi extension wire. Hala! Mo ni akong manghod diri si Panog Kabayo di ay guys, pag-hi, pag-hi. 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 Ay, kumanghod ako ni guys si Panog Kabayo before di ba? Pag-smile. Di ba inga siya kay itorm. So karon guys, nag-edit ako sa iya kay nagpa ano siya nagpa-color siya buhok. Pakita dire. Nagpa-color siya buhok guys. Nga singkwenta yang kwarta mao to kanang half lang daw gipa-color and I feel so asa ka gikan? Kana.
Go.
So guys, naana ko diri sa ano, karon is ko diri sa sulod sa among panimalay. Mo nang pinakanindot mo ning ginatawag na family planning. Charot. So, di ba, naana ko diri sa among panimalay, guys, very ngit-ngit siya. Pero ang kanindot ani guys, kay every time mag-ingon ko, open the light. Oh, di ba? Close the light. Da, ing ana, Bluetooth among ano karon. Ing ana may kamayaman, di ba? Kanang usahay, kanang makita sa gawas kanang ay pangit sila balay. Pero pag nakasulod guys, very bongga kaayo. Again, open the light.
Close the light. Open the light. Close the light. Open, close, open, close, open, close the light. Ay, di ba? Open the light, please. So, ayan. <laughs> Diyos ko, sabi ko ng Capri balls. Sabi ko Capri balls. So, mao to, guys. So, mo ning ginatawag na ano. So, bisag asa lang makita sulod sa among panimalay, guys, na ay duyan. Ang malo nga balls, ang malo nga balls. So, naay duyan, guys. <laughs> Wala mo di akong mother para mag-hipores. O, mo ni na ami duyan, guys. Diri nagaduyan akong father, di ba? Kanang ay, ka-cute, ka-cute. So sa among panimalay, guys, diri dati is kanang yung arami kamayaman, guys. Kay feeling na mo mayaman mi, guys, kay dati is walay kwarto. Di ba pag naay kwarto sa panimalay dati ay ginaisip na ko, wow! Amazing, amazing. Pero di ba, God is good, di ba? Sa akong paningkamot sa life, guys, sa among pagpaningkamot sa life, gihimo na mong plastic ang baboy. Charot. <laughs> Di nga. So sa among paningkamot <laughs> sa among paningkamot sa life, guys, kanang every time mag ay naay kwarto ilang balay. So ibig sabihin feeling ako kanang ay na sila ay kaya pero karon, di ba? Dati is dili mi gatulog tanan. Ha? Roll V T R. Ay, ro- ay dili dito ang V T R gang. So roll V T R, di ba makita na ninyo? So kani dili mi nagatulog before kani tanan mi as Erin. Pero karon is nanay kwarto, di ba? Ay hugaw siya na ano, <laughs> wala pa hipos, guys. So dili nagatulog akong may akong ano manghord usahay ako. Then usahay di pud ko katulog sa ano, dili lang gihapon sa semento balls. And napay second na kwarto. Hmm, stop na pud eh. So next, di ba? Nami T V, guys. Mo ning pangarap sa akong father dati kanang magkaroon mig T V, ana-ana, di ba? Kanang wala kay dati so may T V sa silingan may nagkaano nagkatanaw og T V pero karon sa pagpaningkamot og sa tabang ni Loy, asa man mo karon Loy, ngano mo eh? Di ba naa mi T V, guys? Oh, di ba? Naa pa may remote. Dati is kanang ginapindot-pindot lang pero karon naa na may remote ing ana ka ano kanindord. So mo ni ginahabog sa akong mother, ayaw sa ipakita ang ang bagong cabinet balls. So nami bagong cabinet tatlo, three door. So nakaingog three door kay one, ay first door, like second door, and third door. So one plus one plus one.
Three.
Perfect! So ikaw pag ano kay na kay Mike. <laughs> So mao ni siya, guys. And bago lang ni siya na ano, bago lang ni giutang sa akong mother. Giutang na niya be.
Oh.
Oo. So ay as in.
Oh, inutang niya yan.
So bago lang ni giutang, guys, di ba very cute cute ang mother siya nga to. Ana siya nga pwede ko mag-utang og ano. Ako ma, please, ganun na lang hidman ka sa ako. Ako ikaw na ako mother, decision na nimo ako tabangan lang gyapon ta ka. So syempre, pero tabangan, charot lang. Oo. So mao ti guys, di ba? Very as in first time, ha? Kay kani among old na cabinet, guys. Di ba makita niyo sa picture, na din ang cabinet gang. So di ba, morning mak ano mak makita niyo sa picture, guys, kani among old na cabinet, bata pa mi guys na ano ni siya. So karon unsa na unsa na katuig, guys? twenty twenty-three na. Unya bago lang naabot ang kanina. Hmm. Every time nagauli ko dire, kanang ma-feel man ako ako part kay ako sa pamilya.
Ha? Makaingon ko, ay, ayoko niyo comfort, okay lang ko, please. Nag-init ako sa inyo. So makaingon ko, part kay ako sa pamilya, kay di ba tan-awon niyo guys, oh. Halos tanang picture na diri ako maigsuon, kung nakagraduate sila, tanan-tanan wala ba sila yung mga honor. Dili po sila mga bright. Nganong sila nag-effort akong ano akong ginikanan na ibutang ilang mga picture diri ako wala ko picture. Basta makaingon ko nga, ma, pag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tara, pahinga muna. So mao to guys, ano ko nga mga ano ko picture. Naa pay mga picture sa mga bata na wa, wa po'y mga pulos. Ha? Di ba kana maka-question gid ka kung kamo guys, tagaan ta mo ano, ha? Di ba ma-question gid ako akong parents, makaingon ko, ma, ngano wala ko'y picture diri? Unsa gid ko ni para sa inyo ha? A, ang porn. B, So mao lang to guys, and di ba very igang kayo this sulor, very igang kayo mo panimalay guys. Pero syempre pag makakwarta na pud ko ano i-renovate na ko very light, magbutang ko kisame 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 balls and di ba? So say hi mga bata.
Hey!
So later na po to din ako mag ano, so oh my God, kaitorm, kaitorm. So mao to, salamat everyone. Bye.